Welcome back mga pare chong, another spearfishing episode na naman tayo. To this video, binalikan natin yung spot kung saan tayo nakahuli ng G T sa previous dive natin. At dito, inagahan natin yung punta, baka sakali tayo makahuli ng G T ulit. Kaya lang hindi tayo pinalad at uh, lumipat kagad tayo ng ibang spot at buti na lang sa spot na nilipatan natin ay tayo ay nakahuli ng limang pirasong rainbow runner, isang shark mackerel at isang golden spotted rabbit fish. Kaya tara mga pare chong at samahan niyo ko sa panibago namang adventure na paghahunt ng mga isda. Kaya tara, let's go! Shoutout nga pala kay Auntie Jinky Bagasbas, kay Auntie Michael Luspi Bagasbas, kay Vino Bix Vlog, kay Kapchuka Adventure, shoutout din kay Antonio Danter Mix Vlog, Linon's Fishing Adventures, kay G R Silagan, kay Zambales Spear Fishing, Linan Fishing Adventure, kay Lix T V Official, Sea Warriors Fishing, kay Denise De La Cruz Family from Naic Cavite, by Dexter at kay Sir Joseph Agdon. Shoutout din kay John T V Vlog, kay M G Eric Adventure. Maraming salamat po.
Good morning guys, good morning. So ayan guys, good morning po sa ating lahat. Ayan, uh, time check po natin ay hindi pa po nag alas sais. Nagahan po natin yung punta dito sa spot kasi baka makahuli tayo ng trevally or giant trevally. Kaya inagahan natin. So itong spot na to, dito natin napana yung giant trevally natin, yung two kilos. Tapos dito na dito din natin nakita yung uh, giant trevally na hindi ko napansin, hindi natin natsimpuhan. Kaya ito na yung pangalawang pagkakataon na balikan natin yung spot na to. Ayan. Sana walang agos dito sa spot na to. Malayo pa naman to doon sa amin.
Alright mga pare chong, ayan na, first drop natin. Warm up dive muna tayo dito sa mababaw na to. Napakaganda sana ng visibility sa ilalim guys, napakalinaw ng dagat. At uh, walang kaagos-agos, maganda sana ang pagpanaan sa area na to. Kaya lang sa time na to, hindi tayo nakachempo ng mga panain. Walang napakita sa atin na giant trevally, walang emperor fish, or kahit na ibang isda na pwedeng panain natin.
Nag-fish call na rin ako guys dito sa area na to at uh, sinubukan ko kung merong bang mga malalaking isda na lumapit sa atin or mga good size man lang na mga isda na pwedeng panain. Kaya lang sa ilang segundo nating paghihintay, wala talagang lumapit sa atin. Kaya nag-resurface na lang tayo at nag-ipon ng maraming hangin para sa next dive natin. After ng uh, dalawang oras kong pagdadive dito sa area na to guys ay talagang walang isda na lumapit sa atin maliban na lang dito sa pawikan na to na na-curious at lumapit sa atin, at nung halata na tayo ay lumayo naman ito.
Guys, ah, nandito na nga pala tayo sa spot na to kung saan malapit lang to sa amin sa pinagkuhanan natin ng tangigi. Wala tayong nadali dun sa kanina. Hindi tayo nakahuli ng uh, trevally. Wala nagpakita sa atin kaya nag-decide ako na lumipat papunta dito sa amin, sa malapit sa amin. Yan yung mga nahuli ko kanina. Doon, ayan, hindi ko na nabidyohan yung iba. Wala talaga. Ulam na lang yan. Papaksiw na lang mamaya, mamaya. Papaksiwin ko yan mamaya. Para may ulam. So tara guys, patuloy natin yung pagpamana natin dito. Spot na to. Sana makadali na tayo dito.
Pagkarating ko dito sa malalim na part guys ay ito, biglang sinalubong ako ng napakaraming bait fish at ayan, nagsitakbuhan sila. Kaya pala meron palang sumusunod na mga rainbow runner at ito, pinili natin itong isa dahil ito yung pinakamalaki sa grupo nila. At ayun, tinamaan din natin. Napakalikot ng isda na to guys, lalong lalo na kapag uh, hindi mo ma-stone shot or ma-head shot or ma-spine shot. Kaya ayan, medyo pahirapan yung pagkuha ko nito dahil pumulupot dito sa spear gun ko at dito sa aking yapak or sa aking kapay. Kaya eto, no choice tayo kundi tiis-tiis na lang muna. Yung mga binabaril ko guys, yan yung mga kasamahan ng rainbow runner na napana ko. Hindi sila umaalis guys, kaya pagkatapos nito dali-dali kagad akong bumalik at nag-reload para kumuha na naman or pumitas na naman ng uh, rainbow runner sa grupo nila.
Ang dami guys. Ayan, nakaisa din tayo. Andun pa yung iba, yung kasamahan. Hindi lumayo.
Ang ganda na pagkatama guys, ayan na, spine shot natin at hindi na nang laban yung isda kaya madali na lang ito i-retrieve.
Stone shot natin guys. Ah, spine shot natin. Sa buto tinamaan, kaya hindi nakagalaw. Ayan o, andun pa yung mga kasamahan. Nagpabalik-balik lang. Thank you Lord. Sana madagdagan pa to. Ang dami pa guys. Oh.
Akala ko hindi na babalik guys. Buti na lang bumalik sila. Ah. Pang-apat natin. Shark mackerel guys, or lanhuan. Or ang tawag din sa amo ah, baho. Good size na rin to. Pandagdag. Hindi na bumalik yung mga rainbow runner, sayang. Apat lang yung nahuli natin doon.
Ay, thank you Lord. Nakadagdag pa tayo ng isa. Ayan, nakadagdag pa tayo ng isa guys. Thank you Lord. Good size na rin to. Sayang guys, hindi natin na-videoan kaagad. Whew, delay.
Ayan na guys yung ating mga nahuli lahat. Naka limang piraso tayo ng rainbow runner at isang lanhuan, isang golden spotted rabbit fish. Ayan. So ayos na rin yung huli natin, kaya uwi na tayo.
So ayan na guys yung ating mga nahuli lahat. Bali, yung limang rainbow runner nga pala ay kinuha natin yung isa, yung maliit, at yun yung inulam namin.
Nagpambot na sa Kamay pambot.
At tinimbang natin ito kasama na yung shark mackerel. Nagtimbang po ng apat na kilo. At yung isang kitong naman or samaral or ang tawag sa amin ay buras ay nagtimbang ng kalahating kilo.
Surigao.
At yung total na kinita po natin ay nasa seven hundred plus. Ayos na rin to guys at may pangdagdag na tayo sa panggastos araw-araw. Kaya sobrang blessed pa rin tayo sa binigay na biyaya sa atin ng Panginoon.
Oh, di di aras kamsay. Sa Dawis.